Kim Chiu nakasabay si Jarren Garcia ng P B B sa recording studio ng A B S C B N. Tila nagkasabay sa recording studio ang aktres na si Kim Chiu at ang Rising Stars mula sa P B B na si Jarren Garcia. Sa ibinahagi nga ng isa sa mga staff ng A B S C B N, ay magkasunod nitong ipinost ang larawan at video ni na Kim at Jarren sa recording studio. Ayon nga sa manager ni Jarren ay mayroon itong prod sa ASAP, habang si Kim Chiu naman ay mayroon ding prod bukas sa ASAP, kaya naman nagkasabay ang dalawa.